Yummy. Oh, oh nahiya ba yung bunso namin? Kain lang dong.
For the vlog!
For the vlog. Hi! Ay, gwapo. Yan na, malingki na yung aming kusinero. Tapos,
Ayan.
hala ka, sobrang dami na kaya ito dong. Oh.
Tapos ito, twenty rin. Kamote.
Uy, ginoo ko rin, naghana naman eh.
Ito,
Daghan na kayo, daghan mga kay saging.
twenty rin. Ayan. Ito, ube, twenty-one yan. Aw, gabi.
Dan ang naghana man sa kay sahog, uy.
twenty-five yung gata.
Tapos kiri.
Masarap yun, ano? Mas masarap marami saging. Saging na kainin.
<laughs> Luto na naman si Inday ng binignit. Ang aming magandang head. <laughs> Ano may nalagay? Dag daghan naman ganin ng bulanghoy. Balanghoy, obi, sago, kamote, aron daghan ng ano, saging. Grabe to eh. Bonggicious.
Ganyan, pag mag mga asawa nila.
Ano, ano, ano?
Buti pinapayagan sila gumala.
Yung mga amo ko. <laughs>
Ya, tapos i-edit na naman yan.
Asa? Meron.
Ay, di man lagi siya ano, dong.
Ha?
Hindi siya kulay brown. Ay, ano, violet.
Hindi naman yan O B.
Ano, binignit. Good vibes lagi ko, no? Habang nag, ano ba, sayaw. Tan, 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 da, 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 dan. Magluto ta para sa mga malnourished, pakanon.
Glenn, sapatos na natin, Glenn, ha?
Looking in her eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you.
Come on, sing with me.
Hey!
Let 'em say we're crazy. Don't care about that. Put your hand in mine, baby.
Ha?
Uy, bis, kulang ang prasing.
Dito ko, Webis.
Napapit nila daw?
Yummy!
Ano eh? Basahin eh.
Si ano, bal ano yan siya, kamukha ni Baliling, oh, kapal kay kilay, oh.
Kailangan hindi wala naman ako naintindihan.
<laughs> Ang isa, oh. <laughs> Ang isa pod ga diet. Nyag ako. Oh, di ba?
Hindi ko kaya. Punta ako dito, alas dose. Nakarating ako ng bahay, alas dose.
Oh.
Hindi ko kaya.
Grabe.
Grabe.
Ayun, kumain na si Bunso. <laughs> Kumain na si Bunso namin, mahiyain. Kumain ka na lang doon. Yung isa, hindi pa kumain. Basta natulog. Oh. Di bali walang kain, basta matulog siya.